Ayun, magandang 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 buhay po sa inyong lahat. Nandito po tayo muli para mag-update sa inyo ng kaganapan dito sa Subic Fish Port. So muli samahan nyo ako, is Team Belleza Vlog. Uh, ngayon po ay August four, uh, may kasagsagan ng Bagyong Enteng. Nga ba, tama, tama po ba ako? <laughs> Sorry. Medyo pabugso-bugso yung ulan. So ikutan natin tong Subic Fish Port. Ang unang tanong po dyan ay kung mayroon po bang mga isda. Okay, uh, lipat tayo dun sa medyo maliwanag. Ayan natin. Ayun, medyo madilim. Eh, madilim guys, madilim, madilim. Hanap tayo ng magandang spot natin na medyo maliwanag. So yun nga po, kung unang tanong, unang katanungan po ba ay meron po bang mga isda silang in-offer sa atin at magkano yung presyo? Tanong natin. Mukhang marami-rami din. Marami-rami rin po mga kaibigan. Grabe. Grabe din. Dami rin isda, ang dami rin tao eh. Tingnan natin. So muli, magandang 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 uh, buhay po sa ating lahat mula sa Team Belleza Vlogs. So samahan niyo po ako sa pag-ikot. Salamat po marami sa pagtangkilik at pagtalako. Dito tayo. Tignan niyo po yung kaganapan. Ayun oh. Madami pa rin po kahit tagulan. Marami, marami, marami. Marami silang mga isda. Siyempre hindi po mawawala yung bangus tsaka tilapia, hipon natin. Tayo kay Ate Ganda. Diyan kami kumukuha ng ano eh, ng bangus. Oh, marami pa rin. Tanong tayo ng presyo mamaya-maya ng konti. Ito. Yung mga kaganapan. Tignan niyo po yung sitwasyon ng alon. Ayun, oh, grabe. Ayun pa yung mga nagbabagsak na isda sa dulo. Hindi ko alam kung pwede tayo lumapit dun eh. Yung sa bangka na yun. Ayun oh. Hindi ko lang po alam kung pwede lumapit dun, pero yun nga. Pasadahan natin tong nandito. Natin. Para tumpukan. Napakaganda. Abisugo.
Kaibigan natin nag-aayos pa eh. Ito tayo. Ang dami. Morning na tayo. Ayos yan tayo ah.
Almusal lang to.
Almusal. Marami pa rin, marami pa rin palang isda ngayon dumating. Kahit masama panahon.
Wala, unti lang yan.
Ah, marami. Kag, kag, kagabi.
Ganyan din.
Oo, oh, ganito din. Ikot ako tayo. Tingnan ko anong mga isda ngayon. Kaganapan. Ikutan natin. Dorado. Dorado, tsaka isdang bato. Magkano kilo mo rito ba?
two thirty ah. Ang mga good size.
two thirty.
Oh, good size ko.
Marami pa rin isda pala, no? Kahit na ulan.
Ha?
Marami pa rin isda. Kahit na ulan.
Hmm.
two thirty. Di, doon sa ano?
Talakito.
Talakitok. Ah, halo ba yan?
Halo, talakitok tsaka alumahan.
Ah.
O, two fifty. Ang maganda yung kuya, wala kay alumahan. Yan na lang. Isang banyera yan kanina.
Oo. Sige. Tapos it. Tapos na.
Dos.
Dos. Sige, ikot muna ako ah. Sige. Pinablog ko lang din yung presyo eh. Kasi nagtatanong sa akin magkano raw presyo sa Subic. Kasi nag-uulan nga. Sabi ko, tignan ko muna. Hindi pa ako nakakapunta eh. Tignan ko lang, bisitahin ko.
Vlogger ka?
Oo. Oo. Nag-vlog nga ako. Lagi ito yung binablog ko.
Ay, ito.
Oo.
Tapos in-edit mo na lang yung sinasabi mo dyan.
Hmm.
Bumalik ka.
I-ano ko naman yung ano.
Vlog mo kami ah.
Oo.
Dito kami pinakamagandang isda kay Kelvin. Vlog, vlog mo, yan, picture namin. Yan, si Kelvin.
<laughs>
Ano?
Sa YouTube. Sa YouTube ako, sa YouTube. Salamat. Kaya, boss, tagya. Tayo. Magkano? Yellow pin. two eighty.
Sa'yo din to? Hindi. one thirty? one thirty daw. Okay na yung presyo nun, two eighty. Very good na yun. Punta na natin. Babagsak pa sila oh. Bangus. Mamaya ko na tanongin ng bangus magkano yung presyo ng bangus doon. Bangus doon sa ano, Pandaing. Ba ba't magkano sa bangus mo Pandaing? one ten. one ten sa bangus Pandaing. Dating yun ah. one ten. Bisugo.
Subo.
Magkano ba din sa malalaki yung bisugo?
two hundred to. two hundred.
two hundred. two hundred sa bisugo. Kahapon, ganito rin karami. Mara-, mas marami kahapon.
Walang gano'n isda.
Walang gaano. Ito, ito lang. Mas, mas wala gaano yan bukas.
Oo, kasi isang buwan ko lang.
Tama, tama talaga na panahon.
Malakas talaga doon. Tayo.
Sinilip, sinilip ko lang, sabi ko baka may mga isda. Nagpapatag sa akin mga presyo. Ayun, wala nga daw gaano pa to.
Mataas yung isda.
Mataas pa ngayon. Malamang to, mas, mas lalo na bukas.
Oo.
Puro tabang na bukas na, kung sakasakali.
Meron na yan, meron pa yan konti.
Meron pa konti na lang. Pero mataas nga lang.
Mataas talaga.
Okay. Sa'yo sa yung hipon? Hindi. Kabila. Ito sa'yo. Ito pala. Magkano sa hipon mo?
Magkano ito ipon?
two eighty. two eighty. Okay na to. Buddy, thank you ah. Ikutan ko lang kabila. Ayun. two eighty din yung hipon. Tapos two hundred yung bisugong malaki. Ito, bangus pa din. Bangus.
Magkano sa baralyete na eh? Magkano? one fifty. one fifty. <laughs> Thank you po. one fifty daw baralyete nila. Ay, lilit, malilit yung tahong. Parating pa yung mga tilapia. So, ayun nga po. Marami pa rin namimili. Marami pa rin naman isda. Tabang, bangus, tilapia, hipon, may tahong. Tapos yung alat, paunti na raw. Compared ka hapon. Panigurado bukas, mas maano yan. Mas ma kaunti na. Kasi wala na talaga, masama na yung panahon. Tingnan niyo yun po. Tingnan niyo yung alon. Grabe ano. Yung isa yun, nagbababa pa lang sila dun sa dulo. Medyo ano pa siya. Lakarin natin, lakarin natin yung iba. Baka naman, ayun o, mahampas yung alon. Sorry. Ah, meron na to. Taas sa presyo ngayon, oh, kaya.
Ah,
Taas isda ngayon. Sakto lang.
medyo mataas ngayon.
Oo.
Kasi nagawa ng one sixty ang baralyete, one thirty ang gulyasan.
Oo. Taas na siya.
Eh, hindi naman pare-parehas ang presyo.
Oo. Ay, bukas siya mas ano, mas kukonti pa bukas. Ang huling bigat bigat.
Depende sa dating.
Baka inabot sa panahon na.
Ito, depende rin sa panahon.
Pag inabot yung mga tropa sa ano. Gusto mo talaga ito kung magkano doon?
Dos twenty.
Dos bente. Halo na yun, oh.
Oh.
Kasama maliliit na.
Tama na yun.
Kasama na yun. Dos bente. Maganda yan. Talakit eh. Okay. Yan po yung mga kaganapan. Dito tayo.
Ito may latag dun. Ano sa tumpukan? Tumpukan nila. Kung magkano. Ay, sa inyo po? Magkano? Dun sa kabila. one thirty. one eighty tsaka one thirty. Ay, shot ba kita? Hindi na. May nakita, may nakita kuhanan. <laughs> Salamat. one thirty tsaka one eighty. Bangus. Yan ang bangus nila. Tingin tayo sa kabila. Tingin tayo. Ito, may tahong. Tahong, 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 tahong. Ito, dory. Dory. Hindi ako mahilig talaga sa dory. Dito tayo kay Ate Ganda.
Para matapos yung problema.
Update lang kita. <laughs> Update ng presyo, Ate Ganda. Magkano ngayon? Bigayan mo.
two fifty, two fifty sa amin.
Sa amin po, two fifty lang.
two fifty.
Pero ang ibang price kasi ito, seventy, depende sa ano, sa klase.
Pero good size naman. Di kita nagulo kanina kasi nag-aayos pa lang kayo eh. Sa pangdaing mo.
one hundred.
one hundred sa pandaing.
Merong mas mura doon pero hindi may lasa.
Tilapia, last na, tilapia.
Sarili namin yan, kaya fifty lang namin binibigay.
fifty.
Sarili kasi namin. Hindi namin angkat yan.
Oo. So sarili nyong ano, sarili nyong isda.
Gamit gamit.
So fifty raw doon. Uh, good. Oh, dami pa rin. Baka bukas to mas mataas, mas maraming wala nang galaw. Dagat. Sige lang, sige lang.
Kasi
Ayun. Sige.
So yun po yung mga kaganapan. Hindi ko alam kung bibili ako ng ano, pero ano eh, tilapia ako, isda. Good size. Tambay muna tayo, tambay tayo. Ayun nga po, at naikutan na natin yung kabuuan. So, ilan lang naman po yung mga tinanong natin presyo. Mas makakakilala natin na nag-entertain sa mga presyo. Alam niyo naman, hindi pwedeng ano, sabihin yung mga presyo. Pero yun, based dun sa ano, kausap ko kanina, uh, baka umunti pa yung ano, umunti pa yung isda bukas. Depende sa laot, saka sa panahon. Tama po talaga panahon. Sa presyo naman, sa tingin ko, sakto lang. Sakto lang, pero tataas siya, bababa. Depende pa tingnan natin. So, yun lang po ang update dito sa Subic, Bulungan. May mga parating pa yan, pero mga ilan-ilan na lang. At ano, tingnan natin. So, nag-aabang lang ako kung mayroon ako makikita. Then, tirahin natin. So, muli, sa mga ano, silent uh, follow uh, viewers tsaka subscribers natin at tsaka hindi pa nakasubscribe, please pa like o subscribe na lang po. Maraming po salamat. Malaking tulong na yun para sa akin. So yun, uh, mula sa Team Villesa Vlog, maraming salamat. So tingnan natin, obserbahan pa natin tong Bulungan. Baka meron pang mga darating. Tingnan natin. Okay. Ito, magbababa na to ng mga ano, uh, panigurado to. Isda. Isda to, isda. Ano, isda. Ano? Tilapia kaya bangus. Yan lang naman yan, dalawa. Maniobra sila. Wala pa saan galing yung mga ano nila, bangus nila. Pero yan. Natin, meron pa rin. Ayan na. Nakakasukatan na. Good price na yan. Good price. Natin, baka meron pa silang mga nakuha. Sila.
Dito sa baba, latag na to. Latag na to. Magkano na sa yellowfin mo tayo?
one forty na lang kilo. Doon sa taas.
one forty kilo na.
Oh, one eighty sa taas.
Oh.
Ito, two fifty. fifty.
two fifty dito. Ano to? Ah, uh, baralete.
Barlito. Yan, two fifty rin, lupin.
two fifty yellowfin yung maliit na konti. Katamtaman. Kapisugo mo tayo, yung mali maliit.
Ito, lalaki. Ha?
Pisugo mo magkano? Sa iba?
Yan.
Ah?
Yan, dos.
Dos. Ah, dito.
Ito, one fifty. Ito, one forty kilo.
one forty?
Oo, oh, malalaki. Maganda ito yun.
Maganda rin sukat.
Mahal ang isda ngayon, ha?
Ah, kaya nga. Sinadya ko lang kasi may nagtatanong sa akin magka tatanong kung meron daw isda sa Subic. Sabi ko meron, kaso di ko alam kung marami.
Ano,
Panigurado, konti lang kasi sama ng panahon.
yun eh.
So, ikot lang ako kung makukuha.
Ayan, kunin mo yan, malaki.
So, nahilig sa ano? Meron pa ako sa yellowfin.
Ayun, ito mo na.
Nanggata ako.
Sabi, thirty.
Ito nga, inaatak nga ako ng bisugo. Bisugo sa ano.
Ayun naman, thirty, baby.
Kaya muna. Kaya pa ako kung ano.
Ayun, oh.
Kaya sa'yo rin yun?
Sa kubat.
Yung sa ibabaw?
Oo. Dalawang daan lang tumpok.
Taptapin ba yun?
Sa kubat.
Taptap pa ba? Uh, dalawang daan tumpok na yun.
Dalawang daan lang tumpok. Dami, no? Tingnan mo kung ano dami.
Oo. Nakita ko na yun. Ikutan ko na kanina yun tayo. two hundred. No? Tumpok. Yung isang tray, no?
Oo, dami yan.
Dami. Ako lang uulam.
Ha?
<laughs> Ako lang kakain.
Ay, ito, one fifty. Ayan, Rosilio, one fifty.
Silyo. Ito matagal na ako hindi nakakatikim na to.
Ayan, masarap yan. Sarap yan, sabaw, sabaw, sabaw.
Oo. Sabaw na. Talbos ng ano?
Kamuti.
Talbos ng kamote. Okay na yun. Pag, nag, pag nagkatas na siya, goods na siya.
Oo. No.
Tapos yung off mono. Hintay. Ikot-ikot pa, ikutin ko pa. Baka mayroon pa ako makita. Pala, thank you ah. So yun. Kaganapan natin. Tignan natin. Baralete.
Vlogger kayo, boss? Vlogger? Vlogger.
Oh, sir.
Anong ano nyo, boss? Sa, pangalan sa Facebook, boss?
Ito, may na sa YouTube ako, kuya.
YouTube, sir.
Sa YouTube ako, hindi ako nagano sa Facebook.
Ah, thank you, bossing. Ah. Thank you.
Uh, pasuyo nila sa tropa, baka kailangan nila. Team Belleza Vlogs po. Ayun. Pa-subscribe lang ako, madam. Thank you.
Team Belleza Vlog. Shout out. Shout out sa Team Belleza Vlog.
Ah, pa-shoutout to, sir.
So, sir, vlogger din kasi ito eh.
Ayan. <laughs>
Vlogger dito, boss.
Thank you po, sir.
Buddy, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Ikot ako. Salamat. May mga tropa. Yun ang kagandahan kapag ano, uh, lagi ka na pupunta. So, so yun, uh, makukulit. <laughs> Pagka ano, napapanay-panay ako dito yun, ikutan ko lang. Kaya po sa mga subscribers namin dyan, tsaka mga viewers, salamat po na marami. Hopefully, ma-hit natin yung one thousand subs. So yun na lang po yung kulang sa akin. Ikutan na natin. Ayan na po. Wala talaga. Tama talaga ng panahon. So, nice kuya oh. Skip na tayo. So, yun, dito tayo sa likod daan para hindi tayo doon sa harapan. Ayun po mga ma'am and sir. Tapos na po tayo. Hanggang dito na lang. Maraming po mong salamat. Alis na po tayo. At nakapagtanong na naman tayong presyo. Muli, maraming maraming salamat po sa mga nanonood at tumatangkilik sa amin. Pagpalain po tayong lahat. God bless po. Masayang buhay. Ingat po tayong lahat. Bye-bye.